Hey guys, ito naman kami ngayon, mag-iigib ng tubig. Ayan, dinidiskarga nila yung containers sa pick-up dahil panibagong lalagyan naman ng tubig. Ayan, si Papa Dulpo yung naka-violet. Yan po yung may-ari po ng balon. At yung red, naka-red naman po si Tito Nathan. Yan din po sila. Bali, dalawa po sila yung may-ari ng balon. Ayan yung mga drums na lalagyan ng tubig. Tapos yan yung mga containers. Yung containers na pala yan is nasa almost 63 containers po lahat yan. Ayan, marami po kaming, doon po pala guys, from drum na yan na containers, tapos yung distance po niyan sa motor is nasa 300 meters. Ayan, papunta po kami sa kung saan po yung balon at kung saan po nanggagaling yung tubig. Doon po pinapaandar yung motor na para bumuga ng tubig yung hose. Ayan, medyo malayo po kasi kaya walking-walking muna kami papunta doon. Nasa 5 to 5 minutes siguro yun yung lakad namin papunta doon sa balon. Yung kasama ko pala guys, papunta doon si Tatay, si Nong Aslong, si Nong Randy, si Omar, si Oliver at si Tunatan. Ganyan po kahaba yung hose na nanggagaling mula doon sa balon, papunta doon sa drum na may mga containers. Ang kailangan mo po yan lakarin na sa almost 5 minutes para lang po mapaandar yung motor. Then, kapag napuno na dun yung mga drums at containers, kailangan mo naman bumalik para patayin yung motor. Yan yung pala yung farm namin, guys. Yan, papunta na kami. Medyo malapit na kami dyan sa motor na ide-demo din po nila kung paano nila pinapaandar yung motor at kung paano bumubuga yung motor. Tapos ipapakita din nila kung gaano kalalim yung balon. Pero kahit mababa lang po yung balon na yun, eh medyo malakas po yung labasan ng tubig. And guys, si Oliver nagpa-pump naman po ng poso at si Nong Aslong naman ay nag-sitting pretty. And then, nagpapaandar naman si Tito Nathan at nag-a-assist naman po si Nong Randy. Ayan. Tingnan mo sila, nag-wave-wave pa. Hello daw po. Yan.
And guys, umaandar na yung motor. Ito naman po yung balon nila is nasa 16 feet po yan yung lalim. Pero sobrang lakas po ng tubig nila dyan. Kahit ilan drums po kukunin namin araw-araw. Then yan guys, kami dyan. Yan si Oliver, ewan ko kung napano yan. Tawang-tawa siya dyan, sumakay siya sa tamborong. Ewan ko kung ano sa Tagalog yan, kayo na lang mo intindi. Ayan, pabalik na kami sa kung saan ganyan ng mga containers. Isa, dua, tatlo, apat. Isa, dua, tatlo, apat. Isa, dua, tatlo, apat. Isa, dua, tatlo, apat. Yan si Oliver, palakad-lakad. Yung damit niya may pangalan pong Oliver alias. Secret na lang pala. Malapit na kami. Ayan, si Nong Aslom. Sinasayang yung tubig. Ay, nakaw, Nong Aslom. Ipasok mo na yan sa drum. Ayan guys, tulong-tulong na sila na maipasok yung mga tubig sa drum at para malagyan ng tubig din yung containers. Yan, sana nag-enjoy kayo. Yan, puno na yung mga drums, kaya yung next naman na pupunuin yung mga containers. Yung problema lang nga lang dyan is maliit yung imbudo.